Aweng mawa, aweng mawa, aweng mawa, aweng mawa, aweng mawa.
Kumusta mga bata? Sa previous kong video, itinuro ko sa inyo ang pagguhit ng orthographic drawing kung saan ipinapakita ang tatlong views sa isang proyekto: ang top view, front view, at side view. At ipinapakita rin ang paglagay ng mga sukat sa bawat view. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo ang isometric drawing. Ang isometric drawing ay isang paraan sa pagguhit ng proyekto kung saan ipinapakita ang tatlong views sa isang guhit lamang. Hindi katulad ng orthographic na ipinapakita sa tatlong guhit bawat view. Dito sa isometric ay may width, may height, at may depth. Ang bawat tagiliran nito ay nakahilig ng 30 degrees. Ang mga engineers at architect ay gumagamit ng drawing board at T-square sa pagguhit nito. Pero para sa inyong mga grade 4 pa lamang, alam ko naman na yung iba sa inyo ay walang kagamitan tulad nito. Pero huwag kayong mag-alala. Tuturuan ko kayo sa pagguhit ng isometric sa ibang paraan. Handa na ba kayo matuto mga bata? Ngayon, ihanda niyo na ang mga kagamitan. Bond paper, lapis, roller, at 30 by 60 triangle. Umpisahan natin mag-drawing ng isometric gamit ang roller. Uunahin muna natin ang construction line. Ang construction line ay manipis na linya na nagsisilbing gabay para maiguhit ng maayos ang proyekto. Magsukat tayo ng 5 cm mula dito sa edge ng bond paper pataas. Lagyan ng dot. Ganon din sa kabila. Gumuhit tayo ng horizontal line dito sa dalawang dot. Itong horizontal line ay nagsisilbing T-square sa ating pag-drawing. Since wala tayong actual na T-square, dito sa horizontal line natin ipapatong ang 30 by 60 triangle. Maglagay tayo ng dot dito sa gitna. Gumuhit tayo ng vertical line sa gitnang dot. Ipatong natin sa linya ang triangle na ganito ang posisyon na ang gilid ay sumalang sa dot. Gumuhit tayo ng vertical line.
Then, ipahiga natin ang triangle na ganito ang posisyon para makaguhit tayo ng diagonal line na 30 degrees angle. Kailangan naka-intersect sa vertical line. Ibaliktad ang triangle at dito naman sa kabila, gumuhit tayo ng 30 degrees diagonal line. Kailangan mag-intersect ang tatlong linya sa isang point. Mula dito sa intersection, magsukat tayo ng 4 cm at lagyan ng dot. Gumuhit tayo ng vertical line sa dot. Ganon din ang gagawin natin sa kabila. Dapat palagi nakapatong sa horizontal line ang triangle. Mula dito sa intersection, magsukat tayo ng 4 cm pataas at lagyan ng dot. Sa nakahigang posisyon ng triangle, gumuhit tayo ng linya papuntang kanan at papuntang kaliwa. Dito sa may intersection, gumuhit tayo ng 30 degrees pakaliwa at dito naman, gumuhit din tayo ng 30 degrees papuntang kanan. Ayan, naporma na ang box mga bata. Ngayon, iguguhit natin ang box gamit ang makapal na linya. At heto na ang isometric drawing ng box. Dito makikita natin na ang tagiliran ay nakahiling ng 30 degrees angle sa kaliwa at sa kanan. Napakasimple lang mga bata, di ba?
Para sa mga estudyante na walang 30 by 60 triangle, makaguhit pa rin kayo ng isometric gamit ang protractor. Gusto niyo bang matuto, mga bata? Sige, tuturuan ko kayo sa paggamit ng protractor. Ihanda niyo na ang mga kagamitan: bond paper, lapis, roller, at protractor. Umpisa nating mag-drawing ng isometric gamit ang roller. Magsukat tayo ng 6 cm mula dito sa edge ng bond paper pataas. Lagyan ng dot. Ganon din sa kabila. Gumuhit tayo ng horizontal line dito sa dalawang dot. Maglagay tayo ng dot sa gitna para sa pagguhit ng vertical line. Sukatin ang distansya mula dito sa gitnang dot hanggang sa edge ng bond paper. Kung ano ang sukat, ganoon din ang sukat ng distansya sa ilalagay natin na dot sa itaas na bahagi. Then, gumuhit tayo ng vertical line sa dalawang dot. Ayan. Kunin niyo ang inyong protractor at ilagay sa bond paper. Kailangan na ang 0 degree ay nasa horizontal line at ang 90 degree ay nasa vertical line. Hanapin ang 30 degrees at maglagay ng dot. Ibaliktad ang protractor. Dito sa kabila, maglagay din tayo ng dot sa may 30 degrees. Ngayon, gumuhit tayo ng linya mula dito sa gitna papunta sa dot sa kanan. At ganoon din ang gagawin natin sa kaliwang dot. Ito sa diagonal line, magsukat tayo ng 4 cm mula dito sa gitna at lagyan ng dot. Sukatin ang distansya mula sa dot hanggang sa edge ng bond paper. Kung ano yung sukat, ganoon din ang sukat sa ilagay natin na dot sa itaas. At gumuhit tayo ng vertical line sa dalawang dot.
Dito sa kanang bahagi, magsukat din tayo ng 4 cm mula sa intersection at lagyan ng dot. Sukatin ang distansya mula sa dot hanggang sa edge ng bond paper. Then, maglagay tayo ng dot sa itaas na kapareho rin ang distansya. Gumuhit tayo ng vertical line sa dalawang dot. Magsukat tayo ng 4 cm mula dito pataas. At dito, magsukat din tayo ng 4 cm mula dito pataas. At dito rin, magsukat ng 4 cm pataas at lagyan ng dot. Gumuhit tayo ng diagonal line mula dito papunta dito. At isa pang diagonal line mula dito papunta dito. Gumuhit tayo ng horizontal line dito sa dalawang intersection. Maglagay tayo ng protractor dito na ang sentro ay nasa dot ng intersection. Ang 0 degree naka-align sa horizontal line at ang 90 degree ay naka-align sa vertical line. Hanapin ang 30 degrees at maglagay ng dot. Mula dito sa intersection, gumuhit tayo ng linya papunta dito sa dot. Dito naman sa kabila, maglagay tayo ng protractor na ang sentro ay nasa intersection. Ang 0 degree ay naka-align sa horizontal line at ang 90 degree ay naka-align sa vertical line. Hanapin ang 30 degrees sa kanang bahagi at lagyan ng dot. Gumuhit tayo ng linya mula dito papunta dito. Yan! Naporma na natin ang box kahit walang triangle. Gamit lang ang protractor. Ngayon naman, iguguhit natin ang box na makapal ang linya.
Heto na ang isometric drawing ng box gamit ang roller at protractor. Napakasimple lang mga bata, di ba? Ngayong alam nyo na ang pagguhit ng isometric, gumuhit tayo ng isang proyekto. Gumuhit tayo ng isometric ng isang sabon. Dito sa papel, ipinapakita ang orthographic at isometric ng isang proyekto. Dito sa orthographic, makikita natin ang sukat ng sabon. Dito sa top view, ang sukat ng depth mula dito hanggang dito ay 8 cm. Dito naman sa front view, ipinakita ang sukat ng kanyang width mula dito hanggang dito, which is 6 cm. At dito naman sa side view, ipinakita ang sukat ng kanyang height mula dito hanggang dito, which is 3 cm. So, handa na ba kayong mag-drawing mga bata? Sige, umpisa na natin. Gumuhit muna tayo ng construction lines. Mula sa edge ng bond paper, magsukat ng 7 cm at lagyan ng dot. At dito rin sa kabila. Gumuhit tayo ng horizontal line sa mga dot. Maglagay tayo ng dot sa gitna at lagyan ng vertical line. Gamit ang 30 by 60 triangle, gumuhit tayo ng 30 degrees diagonal line mula dito papuntang kanan. At gumuhit din tayo papuntang kaliwa. Dapat nakapatong sa horizontal line ang triangle. Kailangang mag-intersect ang tatlong linya sa isang point. Mula sa intersection, papuntang kanan, magsukat tayo ng kanyang depth na 8 cm at lagyan ng dot.
Gumuhit tayo ng vertical line. Mula dito, papunta dito, ay magsukat tayo ng kanyang width na 6 cm. At guhitan natin ng vertical line. Mula dito sa intersection, magsukat tayo ng kanyang height na 3 cm pataas at lagyan ng dot. Gamit ang triangle, gumuhit tayo ng 30 degrees diagonal line mula dito papuntang kanan at mula dito papuntang kaliwa. Mula dito sa intersection, gumuhit tayo ng 30 degrees diagonal line papuntang kaliwa. At dito naman, gumuhit tayo ng 30 degrees diagonal line papuntang kanan. Tingnan nyo dito, nagdagdag ako ng isang horizontal line para maabot ng triangle ang point ng intersection. At yan, napurma na natin ang isometric ng sabon. Ang susunod natin gawin, gumuhit tayo ng makapal na linya dito sa forma ng sabon. Heto na ang isometric drawing ng sabon ayon sa ibinigay na sukat ng orthographic drawing. Napakasimple lang mga bata, di ba? Sana naman marami kayong natutunan sa video na ito mga bata. Hanggang sa susunod, thanks for watching!